Magandang hapon po sa ating lahat guys. Ah, nandito po si Batanguena Bisayang Vlogger sa Parang at mamimitas po ng paminta or black pepper. Ang unan po naming pitasin guys yung pamintang Taiwan kasi siya po ay magulang na. Ayan po ang aking kasama guys. Ikaw na sa taas, ayaw ko ako'y nahihilo, baka ako'y malaglag laang. Ayun, nakakatuwa.
Oh, mahulog ka dyan. Oh, butas siya na.
O ako na lang muna dyan. Nakakatuwa o mga hinog.
Hindi, mamuti sa taas. Ikaw muna. I-videohan kita.
So, ayan po guys, ako na po ay aakyat. At yeah. Mga hinog na. Ako na tayo. Tayo. Ayan po guys, oh. Mga hinog na po siya. Ayan na po ang pipitasin ko. Ay, natatanggal na siya sa ano, sa uhay niya kasi siya ay sobra ng ano, ayan po oh. Sa sobrang hinog niya po yung dulo ay natuyo na. Ayan, kulay black na siya. Ayan na rin. Oh. Ayan po. So, ayan po guys yung iba. Nanglaglag na.
Nanliligaw yata yung kay ano eh. Sa ano ni Kapitaw. Brian. Sa pamangkin.
Ito guys, um, ang aking asawa guys ay nagmamarites. <laughs> Marites kasi yan.
Magkakaasawa na. Ay, di man tumandang dalaga eh. Saka tumandang binata. Pag nagkakaasawa, nagkakabait. Sakit na ina.
Ayan po.
Sakit ka pag hindi na.
Hindi na ikaw.
Malimot ka na lang dyan. Pag nakalimang puno, ay makauwi na. Araw na uli, are. Hindi mo pinagmamadali, are. Okay, marami pang pera.
Mahulog ha. Sana. Ay, sana. Nabidyohan mo ko sa taas. Ito ho guys ang paraan ng pamumuti ng plament, plament, paminta. This is a black pepper made in the Philippines Island. Ano guys oh. This is a black pepper made in paminta.
Asawa kong ungas. <laughs> Mga hinog na eh.
Hinog na nga. Di kay naka-vlog ka pag ah.
Oo.
Are guys oh, pag hindi kinuha, are itutukay ng ibon itong mga hinog na ito, uubusin. Guys, pakisuportahan po ang vlog naming mag-asawa. Um, nagpapasalamat ako at kami ay monetize. Pero hindi pa kami nasahod. Paki-like na lang ho. Ah!
<laughs> Nagyayabang kasi kasi di pa daw nasahod kaya yun. Hinulog ng paminta.
Halo. Hinulog ako ng ano.
Mayabang ka daw, sabi.
Yan, mahulog ka dyan. Yan. Kakalahating kilaw.
Baka hindi.
Pumarni lang kayo. Bibigyan ko kayo kalahating kilaw. Kayo na, magpapatuyo. <coughs> Ari ho ang mga puro.
Purong ano.
Pag kayo bibili paminta yung buo, wag durog.
Purong yabang. <laughs>
Pero pag Batanggen yung tinda sa inyo, puro. Dito galing paminta eh, marami oh.
Dadaldal siya guys. Ang daming buko ah. Sarap magawa ng salad.
Sa'yo eh. Sabi kong yan itabi ng daan, ina.
Oo.
Nalimutan ko na.
Maraming ligha.
Ha?
Maraming ligha.
Honda Click. Nakabili ng Honda Click na yan.
Next na ano, mamumunga na ring ano, rambutan. Walang bungang ano, guyabano.
Wala.
Naputi mo na pala itong mga nandito. Laylayan na lang pala. Ay, laylayan yung dulo.
Wala, kung di ako umuwi kanina eh. Tapos na rin. Nagutom ako eh.
Bakit ka? Kamuwi.
Ha? Nagutom nga ako. Pag gutom na, init ang ulo.
Ang daming ano.
Oh?
Nakakatuwa yung buko.
No?
Yung buko!
Buko. Para may matitira yan. Andito na kayo natitira. Kung wala ko dito, nasungkit ako liyan.
Siyempre. Pagkain yan eh.
Hindi mo pinagdadamot tayo. Huwag lang ubusin. Pagkain ay. Kasi bala-balay ba itong dalihin eh.
Siyempre, may lupa. Kaya din siya ano.
Hindi mo man tinatanim.
Ako sang natuloy.
Sayang kung dito walang kambing na ano. Sarap dito magtanim-tanim ng kamote. <coughs> Kamuting kahoy. Hindi mo kakaigid din eh, ano. Pasalakay lang ng kambing ano.
Sarap kasi ng kambing.
Wala naman pa mo may alaga. Nag-aalaga daw. No.
Hmm. Ayan guys, nagagalit yung aking asawa dahil sa kambing.
Nagtanim ako dati din na sili. Kinain din eh. Ikaw.
Dati guys, ang dami namin ditong tanim na siling Taiwan at okra.
Kinakain. Niyayakyak.
Inaano lang kasi ng kambing.
Nireklamo naman, hindi ina-actionan. Tatawa ng kalaan pagkakatalikod.
Ayan po guys, magsusungkit ako ng buko. Patay.
Papunta mo, pagbabarilan ng mga yaw.
Ah?
Punta mo mga yaw.
Ano?
Punta mo sumasawin, mata magbabarilan.
Ko? Hindi ako makasungkit.
Ha?
Mahirap.
Yeah. Sa akin! Ah! Yeah. Ang hirap manungkit guys. Pag wala kang pwersa, hindi basta nalaglag yung ano. Yung...
Boy, napit pinutol mo papaya.
Ah?
Ba't mo pinutol na rin?
Kasi nakahiga, kaya pinutol ko.
Ah, ah, ika. Ang pala ng kamay.
Nagagalit na naman sa akin ang asawa ko guys. Hindi ako makasungkit!
Kaya nga kayo pupuntahan ko.
Nagagalit yung asawa ko guys. Pinutol ko kasi yung papayang nakahiga. Ayun.
Palapan ng niyugan sa Surigao eh.
Wala nga akong pamersa. Paano kumasong kuha?
Uy, pera, may pwersa ka.
Chungak. Ha ha ha. Kala mo madali?
Uubusin na to.
Wag! Sayang!
Sayang ah.
Wag! Yung kaya lang. Sa iba naman.
Dadalhin ko. Dadalhin ko mga inay.
Wag nga. Ma wag mo dyan. Ma masasaktan yung tangkay niya at pati yung puno kaya namamatay ang nyog. Yung pinaka, yan, dapat nasa tangkay lang. O, tama na yan. Iwan na yung isa.
Dadalhin ko yan. Bigay ko sa mga inay.
Mm-hmm. May ahas.
Hmm?
May ahas.
Saan?
Doon.
Meron na?
Mm-mm.
Oo.
Umano nga yung uma.
Kita mo?
Oo.
Mahaba?
Ah.
Oo.
Ay, maniwala na rin.
Saan banda?
Doon.
Brown yun na na.
Mm-mm.
Ayan po guys.
Hindi na?
Mm.
Ano eh, nakatag.
Sumuksok na yun.
Sus na yun na.
Mm.
Dapat talaga kinakabuta pag parang anak.
Delikado. Magaling kung malapit si nanay.
Diba ganda?
Magaling kung malapit si nanay. Magaling yung maggamot ng ano.
Apat to ah.
Kagat ng ahas.
Na. Isa isa.
Kinain ko na.
Hindi, bali lima yan eh.
Hmm?
Ha?
Doon gumulong. <coughs> Nabol na. Nabulunan ako guys. Kain po tayo ng buko.
Nalubunan ka.
Mm-mm. So ayan po guys, nakapanginain na po ako ng buko. At ako'y magpapaalam muna po sa inyo guys. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa aking munting YouTube channel po. Bye bye. God bless sa ating lahat. See you by next upload.